Okay, nasa linya na natin ang ating uh, Secretary ng D O T R, si Secretary Giovanni Lopez. Secretary, magandang magandang araw po.
Ay, magandang umaga po, uh, Sir Dennis, at sa lahat po na nakikinig at nanonood na yung programa. Salamat po.
Opo, Secretary, mabilisan po dahil wala na kaming oras. Uh, kukumustahin ko lang ho dahil medyo na praning yung mga kababayan natin dun sa EDSA Rehab. Ano ho ba talaga? Diyan lang ho ba yan sa may sidewalk, Secretary?
Ah, opo, itong EDSA Rehab po to, no, sa pangunguna ng D P W H po, no.
Opo.
So, ah, ito po ay by phases lang po, no.
Okay.
At rebuild lang po ito at hindi po tulad ng dating unang plano na yung kahabaan ng buong stretch po ng uh, EDSA na gagawin one time, big time. Hindi po ganon. So I think the details for that po ay uh, uh, mas alam po ni Secretary Vince.
Yun.
Uh, pangunguna po kasi ito ng D P W H. Ang sinasabi lang po natin dito, once na nasimulan itong EDSA rebuild, uh, sas- isasabay na po ng D P W H yung pag-aayos ng ating bangketa.
Ayun. So, hindi maapektuhan yung mga kababayan natin nagbibiyahe ngayong Pasko, Secretary.
Hindi naman po, at yan po ay sinisiguro naman po ni Secretary Vince kasama po ang uh, M M D A po na hindi po magsasara ang traffic o ang daluyan po ng ating mga motorista pagdating po dati dito sa EDSA po.
Oo, oo. Iyon. Iyon. Isa pa, Secretary, kaya kami napatawag dahil na, na, napukaw ang aking atensyon dahil isa ho ako sa mga nagpupush nito. Yun hong fare surging na nangyayari sa mga T N V S. Ito po ba'y uh, babalikan po ninyo at uh, iimbestigahan po para o pag-aaralan ulit yung fare surging, uh, Secretary?
Tama po, sir. Uh, I think three weeks ago or two weeks ago, nag-utos na po tayo sa L T F R B. Uh, una, pag-aralin kung ano ba legal na basehan para dito sa surge pricing sa T N V S natin.
Mm-hmm.
Pangalawa po, gusto ko po malaman itong sinasabi lang surge pricing, kung ito po ay napupunta sa operator o sa driver. At kung ito naman po ay mapupunta sa operator, ay makakaasa po kayo, ipapakansela ko po ito na itong uh, surge pricing. Or kailangan i-defer during the holiday season, or kailangan bawasan kung ito naman po ay napupunta sa driver para po magkaroon pa tayo ng sapat na panahon upang uh, uh, planuhin at magbigay ng tamang pulisiya pagdating sa surge pricing. Ang importante lang naman po ngayon sa araw ng sinasabi natin holidays rush, no? Um, importante po kasi na meron din tayong mga sapat na sasakyan pampubliko at uh, para may masakyan din po ang ating mga mananakay.
Tama.
So we really have to strike a balance, no, between this uh, issue sa surge pricing.
Opo.
But nonetheless po, uh, they can uh, we can assure the public that we're acting on it.
Ah, Secretary, dyan ho sa fare surging, um, sila ho nagdidesisyon kung magkano idadagdag sa pamasahe ng uh, pasahero, no?
Ang yes po, ang pagkakaalam ko po, no, may matrix po sila, no, at uh, ito po ay uh, again, may konsultasyon po ngayong araw or tomorrow with L T F R B.
Oo. Mm-hmm.
Ang initial report po na nakuha namin, it's more of a, a certain percentage dun sa kida, uh, kada kilometro na na presyo po, no, na na pinapataw ng isang uh, T N V S po.
Mm-hmm.
So, yun po yung pinanggagalian at basehan, uh, base uh, price ng ating uh, surge uh, pricing po ng ating mga T N V S.
O, kasama yata yung pagiging traffic, uh, Secretary eh.
Tama po, at uh, uh, iyan po ay uh, isa sa ginagamit nilang rason na paliwanag kung bakit surge pricing.
Mm. Mm-hmm.
Pero ang sinasabi naman po natin na ang isang pampublikong sasakyan at kung kayo po ay nabigyan ng prangkisa, ay kasama na po dyan ang issue ng traffic.
Saka lahat ho natatraffic, <laughs> Secretary.
Tama po. Tama po. Hindi lang po. Ganun din po pagdating sa ating mga regular taxi, mga regular na P U Bs, mga buses, mga modern, traditional jeepney.
Tama. Tama. Ma
So lahat po yun ay kasama naman po at dapat alam po nila. Sabi nga po ng isa, uh, middle name na po dapat ng mga pampublikong sasakyan at even private motorist, yung traffic. Alam po nila yan.
Mm-hmm. At isa pa po, uh, Secretary, yun hong uh, Oplan Suplado na nagka-cancel yung mga driver ng T N V S, Secretary?
Tama po, at paigtingin po natin yung Oplan Isnabero po natin.
Mm.
Dati-rati po ang uh, naisasama lang dyan ay regular taxi.
Mm-mm.
Ngayon po maglalabas ang L T F R B, nagutos na po tayo na maglabas din sila ng memorandum circular na isama nila yung T N V S. Ano po ma pwedeng isama sa T N V S? Pagdating naman po ito yung sa sinasabi nating unjustified cancellation, no, yung mga booking at uh, at uh, yung sinasabing refusal, no, to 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 render service.
Yun. Yun. Mm-mm. Mm-mm.
For example, uh, nakabook na, uh, dumating ka na sa isang lugar at wala namang sapat na rason, ayaw mo lang isakay yung ano, yung uh, pasahero, eh nakabook na lahat yan. O ika-cancel mo na wala namang sapat na rason. So sabi namin, isama na yan sa ating uh, ire-regulate, isama na yan sa papatawan natin ng, uh, ng uh, show cause order o pagmumultahin kapag naglabag sila sa ating memorandum circular.
Opo. Nako, eh, uh, Secretary, ilan ho ba ang T N C na nag- gumagana o nag-ooperate dito sa sa Pilipinas? Uh, parang ang alam lang kasi namin, Grab, ano pa isa? In, in Drive ba yun? At saka parang yung, yung V, V Green, no? Ilan ho talaga ang nag-ooperate, Secretary?
Uh, yung jeep.
Opo.
Be, uh, all, all over the Philippines po, I think we have like uh, thirty-five thousand units. But don't, don't quote me to the exact number.
Oo.
Pero mga ganun po, more or less.
Opo, opo, opo. Opo.
Pero based on our study also po, mga out of this number, no, yung authorized na sinasabi natin, may prangkisa, uh, sixty percent lang po yung parating nasa kalsada.
Opo. Iyon. Eh, wala ho bang nag, nag, nag-a-apply na bagong T N C, Secretary?
As of now po, hindi ko alam kapag meron na pong mga panibagong nag-a-apply na T N Cs, pero po gusto ko pong sabihin na bukas po ang L T F R B sa mga panibagong mga investors o mga uh, negosyo na gustong pasukin itong uh, T N V, T N Cs and T N V S po.
Yun.
No?
Opo.
At mas maganda po yan, hinikayat natin ang ating mamamayan para po may competition, at kung may competition po, mas gumaganda po yung uh, presyohan pagdating sa ating mananakay.
Yun. At saka, kumusta na po yung, eh, Pasko na ngayon na, Secretary. Ah, yun hong uh, inspection at paghahanda na ginagawa ng D O T R po dahil sa Exodus na gagawin po ng ating mga kababayan dahil Pasko, uh, Secretary.
Ay, thank you po, uh, Sir Dennis.
Opo.
No?
Opo.
Uh, ang kagandahan po dito, nagsimula na po tayo yung uh, sabi natin paghahanda ng holiday rush since uh, yung ano natin, Oplan Undas natin.
Mm. Yes.
So as early as last week ng October at na first week ng November, uh, lahat po ng mga kailangan gawin ng mga terminal, lahat po na kailangan gawin ng ating paliparan, ang mga pantalan, ay uh, naka, kumbaga, nakalatag na po yan.
Opo.
So what we're doing right now is just a continuing monitoring doon sa mga compliances ng ating mga pantalan, ng ating paliparan, ng ating mga terminal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ang tinututukan lang po natin ngayon is more of the to make sure na may masasakyan ang ating mga kababayan. Ang L T F R B nag, naglabas na yan ng mga special permit sa mga buses natin na to ensure again the supply, no, ng mga buses natin.
Yun. Yun.
Ang ating paliparan naman, kung masabi ko lang po, sa mga susunod na araw, uh, ilulunsad naman na natin yung sinasabi nating e-gates, no? So kapag nailunsad na natin itong e-gates natin, makakaasa tayo na ating mga kababayan, hindi na ganun kahaba yung pagpila nila natin sa mga immigration, sa ating mga check-in.
Yun.
Opo. So yun naman po ay uh, nagtutulong-tulong ating mga gobe- ang mga iba't ibang sangay ng gobyerno tulad ng Bureau of Immigration. Pagdating naman po sa trapiko, kasama din naman natin ang uh, M M D A. Sa mga infrastruktura ng mga kalsada, kasama din naman natin ang D P W H. Again, it's a whole of government approach po ang pagdating ngayong holiday rush. Uh, kung madadagdag ko lang po, Sir Dennis, nung nakaraang linggo, nagkaroon tayo ng medyo mabigat na trapiko dito sa Marcos Highway.
Yun. Sige po. Yun.
So, <clears throat> pinag-utos na rin po natin sa L R T two, yun, yung linyang pong yan sa Antipolo pa uh, hanggang Recto, mm. na i-extend ang, ang kanilang operating hours. So nagsimula na po kahapon yan, nagdagdag na po sila ng isang oras.
Yun.
Para sa ganun naman, yung mga bumabaybay dito sa haba ng Marcos Highway, uh, mabigyan natin sila ng ibang option. Pwede sila uh, sumakay sa L R T two para hindi naman sila matraffic masyado.
Yun. Secretary, wala na kaming oras. Uh, pagbigyan niyo ako ulit, ha, part two ng interview sa Ronda Pilipinas. Uh, pagka tinawagan po kayo ng aming uh, coordinator, si Dennis Antinor Junior, yung kamukha ni Piolo Pascual, mag- <laughs> magpa-interview kayo, Secretary, ha?
Opo, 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 opo. Salamat po.
<laughs> Se- Yan.
Salamat at salamat sa pagkakataon po.
Secretary, thank you po.
Merry Christmas po.
Merry Christmas.
Thank you po.
<laughs> Acting Secretary, di na, Secretary na. Secretary ng uh, Department of Transportation, Secretary Giovanni Lopez.